O karon sa sumpay ni bag-o tang sugilanon, ang laylay ni Mila.
Kini, kini! Mas dako ni! Mabuak ko ng bildor sa sakyanan ni ini! Adel! Niya na ko ha! Bunat ko! Ah, ah! What ang babae nga miluhok ni Adel? Oh, eh. Nablang putas kinangawa na ko abli. Ay, shit! Adel! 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 No! Wa na siya maglihok! Baby! Baby, wake up! Wake up! Ikaw pong kong pulso. Ay, my God! Ay, salamat. May pulso pa siya. Ay, nawad-anan siya panimuot. Baby! Baby, wake up! Please! Adel! Baby! Baby, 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 it's me! It's me!
May, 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 may tuok, may tuok na ako! Nakita ko ba ang may tuok na ako? Na! Hindi ba? Hindi ba?
Oh, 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 oh. Wa ko nakita.
Pero, pero may mituok na ako!
Nakita pa nimo?
Oo!
Oh, pwes, way mituok nimo.
And then, how will you explain ang nahitabo na ako, ha? May mituok na ako!
Aha. Uh, um, you know what? Let's go. Tingalig, tawaan ko dapita. Magalit ang pagkadto sa syudad. Aron makabalik sa dayon ta sa ospital.
Ah, uy, kapkapoy ba ini nga akong kahimtang? Sige, ra matag higda. Hmm, higda, pero nagsige ra ang takilid kay di ko makahimo muhayang tungod sa paso sa akong buko-buko. Ah, B S I. Bangag sa ilong. Ay, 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 bangon ko, bangon ko. Ah. Ay, kakapoy ba ini magsige ra kog pundo sa kalugar. Wa, sab ko'y bisita. Binta to sa una kay doon ako'y iro nga si Isang. Pero wa naman.
Ay, wa magani ko balika pa ni Senyorito Stanley dire sa akong kwarto. Ha? Ay, kabangag sa ilong ba ini? Di sab ko ganahan matuog kay bati kayo nga akong damgo. Unsa may akong buhaton din ron? Ah, pwede naman tingalig magsuroy-suroy ko din sa ospital. Guyod ko ining dextrose. Ah, ala na. Gawas ko. Gila, ay, nagyog ko. Ah, anong dextrose be? Ay, bang imno ni me. Hmm, kuhaon ko ning dextrose. Guyoro na ko. Ah. Muadto ko sa lawak. Nga nahimutangan sa senyora. Senyora? Uy, may daghang lagi nurse din sa imong kwarto. Ano man sila mga intern eh, ha, senyora?
No, gibayran ko sila nga ubanan ko.
Ha? Silang upat, senyora? Uy, nga naman. Ay, ba sila si senyorito o katong iyang uyab?
Nanglakaw.
Naabtan nako si Madam ganina, sir, nga nagsigig-singgit samtang natug.
Bati kaayo ang akong damgo.
Parehas di senyora. Pagbida, o magani ka di na ko ganahan matuog. Ha? Ah, tinang dinhilang ko, senyora, ha? Uban na lang tas kwarto. Aron, <clears throat> minus hadlok ba? Minus hadlok.
Um, dili ra ba mahimo, sir? Kay pang-usa ka tawo ra mo guning maong room, sir.
Ah, lingkod lang ko na eh. Hindi lang ko mahigda. Ah, di mo sa gihapon ko makahayang-hayang. Ah, lingkod lang ko.
Dili gihapon mahimo, sir.
Mauli lang, senyora, oy. Masadlok mahinoon din sa ospital kaysa dito sa mansyon.
<laughs> Si sir sad, uy. Mahadlok sa ka, sir, nga tiguang naman ka.
Usa! Ah, ay, ay, sakit maghawak. Nganli lang ko bisag unsa day. Ay lang tao ko nga ligtiguang kina. Pariti! Di ba anagon pa ni? Ha? Oh, uy. Ikaw tong mikatawa?
Ako, sir.
Kalahin ko di mo kinatawan. Mura mag-abat.
Ah, si sir ay mubawas pod.
Ay, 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 ayaw na pagkatawa, be. Ah, lain na, lain na gyud si magkinatawan, oy. Manimbawot pa ako balhibo. Mura magkagtambalos-los. Ah, nyora, dinhi sa ko, ha?
Um, dili ka mahimong magdugay dinhi, sir. Kay tingalig pangitaon ka sa nurse nga mag-rounds para sa imong tambal. Og, ma'am, dili sa mahimong magdugay uban nimo ning akong mga kauban kay may duty para ba ni sila. Ako hinuon kay paingon naman ko off. Pero ang sabot namo ni ma'am ganina nga mopauli na sab ko kon mabalik na sila.
Ah, fine. Ayaw lang gid kog biya eh. Nga dili pa mabalik ang akong apo.
Ako,
Balik na lang kasi imong room, sir.
di madagangyo.
Nabalik na ta sa ospital.
Mm, ibilin ko na ning uban na to na shop. Magdalang kog ako mailis na ko ron. Mag-shower ko dito sa lawak na himutangan ni Tita Nimpa.
Okay, let's go. Kay ganina pa tang nawa. Nangita na si Lola nato.
Ah, my God, iho. Ngano bang dugay man kaayo mong nabalik?
May nahitabo ba samtang wa mi, Lola?
No, wa. Nagdamgo ra og pati. Ah, kanusa ba ta mahimong mopauli sa mansyon, ha? Oh.
Oh.
Senyorito! Senyorito! Senyorito!
Oh.
Ah, eh.
Ngano nang dagan ka paingon dinhi, Osting?
Hmm?
Oh my gosh! Ah! Nagdugo ang imong kamot! Ah!
Imong giibot ang imong dextrose.
O nga, di, di, di ako. Nakatug ko makadiyot. Pero kalit lang nga mibati ko og sakit sa akong kamot. Ug nakita ko sa senyorito.
Kasi mo nakita?
Nakita ko si Mila nga naa na ang dextrose sa iyang kamot. Iyang gikuptan. Iyang giibot gikan sa akong kamot ang dextrose.
Unsa?
Unsa?
Mauli na ta, senyorito. Hindi na ko din eh.
Osting.
Oh, wait, wait! Ah, sige, sa pa kinamila nga inyong gisgutan, ha? Kinsa ka ng babayhana?
No one.
Siya ang...
No one. Just no one. Busa ayaw na pagunahuna ni Ana, okay? Suwayan ko sa paghangyo ang doktor kung mahimo ba makapauli na ta ugmang adlaw.
Ah, salamat dong Mario ha. May gani kay nakatiming yun ko nimo og sakay.
Ay, unsa man ka lang ay. Way sa payanang.
Ah, na sige, manaog na ko. Ah, kay diyot lang ha.
Ah, sige.
Ay nalangan man ko sa merkado god kay tingalig may lakaw ba si Felipe. O goy makapuli niya sa pagbantay sa bata. Na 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 komplete dong oh. Salamat ha.
Sige lang, sige lang.
Na.
Sige lang lang.
Sige, salamat.
Ah, ato na sa ko. Balik na kong tambay sa eskina. Mamasin ko mga pasahero. Ah, oh, uy. Si Felipe, malas bintaan na oh. Nagkukos lang anak. Ha, mukaway kami. Ah, eh, down. <laughs> Uy, namdes Mila siyang luyo. Kaswit yun lang duha ay. Mao ginagoy makita lang duha kung kanunay na kung mulabay ning dana. Ang lagi si Mila sa luyo ni Felipe. Unya, ibutang niya ang suwang sa baga ni Felipe. Ah, uy, may biya na mas Felipe sa bintana. Si Mila na lang ah. Oh, time pa. Time pa. Si, si Mila? Ngano nakita man tuod ako si Mila? Dili ba nga, patay naman siya? Ah, dili. <laughs> Pananaw na tingali ito na ako. Mubiya na ko din eh.
Paamin ako, Nay.
Mm, kaluhian ka sa Dios. Uh, pasaylo ako nga nadugay ko og pauli. Nalangan man gud hinuon ko dito sa merkado. Nasabot kog tabi sa akong kaila nga akong gikakita.
Ah, sige ra, Nay. Diya ka naman. Ibutang ko lang ni bata kay bason sa nako mga baboy sa luyo. Init ra ba kay ron? Inita na ang mga baboy.
Oh, huwad ay matuog ning apuha ka gani ha.
Natuog man.
Nga wa man nimo ibutang. Uh, naglagni na sad ni. Dili magpabutang.
Oh, wala gid ako ibutang og tuyo, Nay. Ako lang gisigihan og kugos og gibantayan.
Ah? Ngano man?
Kining nay. Mutuo ka ba? Mutuo ka bang mubalik ang kalag?
Unsa? Uy, nga naman.
Mura magug kanunay ko nga matime, matimahuan ang baho ni Mila, nay. Uban nato. Ug babati ko sa busahay nga mutupad siya namo ni Inday.
Uy, Ginoo ko nimo, Felipe. Huna-huna mo lang ka na tungod sa imong kamingaw sa imong asawa.
Kaha, nay. Dili kaha nga wa pa mahilo na ang kalag ni Mila hangtod karon.
Unsa?
Wa mahilo na ang kalag ni Mila, nay. Tungod sa iyang nahiaguman.
Ala, ala, ala.
Oh,
Ah.
Naasiya, lolo.
murag may tao sa atong silong, nay.
Kaysa, uy, si Berto man na.
Ala, ala, ala. Ala.
Ug naghangad siya.
Ala. Ala, ala, ala.
Naa mag-atubang sa tungod sa inyong kwarto.
Lolo, lolo, lolo. Ala, siya ginay.
Oy!
Nasiya, oh. Nasiya.
Berto! Berto, kis, kinsa ba'y gisigihan nimong tudlo diha?
Nasiya na. Kita ko ba? Na, no, no, no.
Kinsay siya ba nga imo nakitaan?
Imo anak ba, Mila?
Unsa?
Nay?